And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections. Dahil, dahil ang lakas ng vote straight sa nine candidates ng uh, P D P Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget. I'm warning all of you about election cheating.
V P, who do you think should be held accountable dito sa mga nangyaring uh, senaryo ngayong araw na to?
Sino? Ang entire administration.
Uh, should be held accountable. Ma'am, pag hindi kayo tumakbo presidente, hindi na ako boboto ng presidente.
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. At hindi lang yan. This is all about the twenty twenty-eight elections. And I'm warning you, kung meron man twenty twenty-eight elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa para sa kagustuhan nila na hindi umalis uh, sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng uh, kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung uh, P D P block voting of uh, nine candidates, tatanggalin nila si um, President uh, Duterte.
Uh, nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and but was denied by
Wala, wala. I was there um, in uh, Hong Kong. Uh, wala siyang kausap uh, from the Chinese uh, government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, four P M yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng seven A M. Ano, uh, willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the I C C.